Don't wanna sleep in, 'cause I got
August 13, 2025, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of first winner take all, covering races 1 to 7. Philracom rating based handicap system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 1, dito po ako sa may pinakamagandang preba sa mga maglalaban, kalok numero 3, Brown Missile. Ito po ay ginawa niya last July 30 sa distansyang 1,200 meters nga po. Siya po ay nagpreba ng 112.4 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila Primavera at Batang After 7. Panigundo ko na rin po magaan sa laban, kalok numero 5 na si This Girl is on Fire. Si This Girl is on Fire po ay huling lumaban last July 26 sa kanya pong barrier race. At siya po ay nagtala ng magandang prebang 1.13 sarado sa distansyang 1,200 meters. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7. Philracom rating based handicap system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pampremera ko pong debanderang kalok numero 4, Galloping Ghost. Si Galloping Ghost po ay huling lumaban last August 1 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 114.2 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Petron. Panigundo ko po ang nakaagapay ng kalok numero 4 o kalok numero 3, Kipi Taki. Si Kipi Taki naman po ay lumaban last July 26. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 115 sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Art Seb, She's Royal at Bishop Blue. Pero bago po yun, si Kipitaki po ay lumaban din last July 2 sa pareha sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng mas magandang prebang 114.4 nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Red Soul, Tugatog at Rainy Days. Kunin ko pong pang tersero ang diremating kalok numero 5 na si Money for Celtics. Si Money for Celtics naman po ay lumaban last July 25 sa kanya pong barrier race sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala lamang ng prebang 123.6. Pero bago po yun, last official run niya po ay last April 14 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 1.30 sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Dugong Bughaw at Buhayang Bato. Good luck po.
Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7. Philracom rating based handicap system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pampremera ko pong outstanding favorite, kalahok numero 6, Bad Boy MJ. Si Bad Boy MJ po huling lumaban last August 3 sa kanya pong barrier race, kung saan siya po ay nagtala lamang ng prebang 119.2 sa distansyang 1,200 meters. Pero bago po yun, last July 19 sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang magandang 126.8 nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Bantay Sarado. Pero bago po yun, last July 9 sa distansyang 1,200 meters din po, siya po ay nagtala ng prebang 113.6 nang siya po ay na-outstanding, ngunit tinalo po ng kabayan si Top Feeling. Kaya kukuha po ako ng panigundo, kalahok numero 3 sa si Queen Ella. Si Queen Ella naman po ay lumaban last August 6. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala lamang ng prebang 117 sarado nang siya ay pumampito sa mga nanalong kabayan sila Instant Message at Golden Opportunity. Pero bago po yun, last July 27, sa distansyang 1,400 meters naman po, siya po ay nagtala ng magandang prebang 127.4 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Advocacy at Gable. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7. Philracom rating based handicap system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 4, pampremera ko pong dihadong di banderang kalahok, numero 4, Glenda's Magic. Si Glenda's Magic po huling lumaban last July 25. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 115.2 nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Rule the World at Giselle's Princess. Ang huling panalo pong naitala ni Glenda's Magic sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last May 14. Siya po ay nagtala ng prebang 114.8 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Libyatan at Heritage. Kunin ko pong panigundo ang maganda na pong tinakbong kalahok numero 6, Sunny Nature. Si Sunny Nature po ay lumaban last August 1 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 114.2 nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Imperial Queen. Kunin ko pong pantersero ang Hostobic, kalahok numero 7, Achi Holly. Si Achi Holly po ay lumaban last August 6 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 116 sarado nang siya ay pumanlima sa mga nanalong kabayan sila Blame the Ghost at Golden Petita. Ang huling panalo pong naitala ni Achi Holly ay last July 18. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 114.2 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Galactus at High Quality. Good luck po.
Paalaala, mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number 5, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, ang primera ko po ay nagpapadihadong kalok numero 8, Primero Soldado. Si Primero Soldado po ay lumaban last August 8 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 116.6 nang siya po ay pumangatlo sa mga kabayan sila Mid-Base at Essential Lady. Kunin ko po yung magandang tinatakbo ngayon bilang panigundo, kalok numero 6, Adorable Felicia. Si Adorable Felicia naman po ay lumaban last August 3 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 130.2 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Boss Pabale at California King. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang 1,200 meters ay last July 9. Siya po ay nagtala ng prebang 115.4 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Rapis Point. Kunin ko na rin pong pantersero ang mayayamadong kalok numero 1 na si Crown Jewel. Si Crown Jewel naman po ay lumaban last July 9 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala lamang ng prebang 116.4 nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Rapis Point at ang mga kalaban niya ngayon si Adorable Felicia. Ang huling panalo pong naitala ni Crown Jewel sa distansyang 1,200 meters ay nagawa niya last May 16. Siya po ay nagtala ng prebang 115.8 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Chef Cat at West of the East. Good luck po. Race number 6, the penultimate race, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko pong kalok numero 4, Service Deluxe. Si Service Deluxe po ay lumaban last August 3 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 128.6 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Dakota Elegance at Diamond Heart. Ang huling panalo pong naitala ni Service Deluxe sa distansyang 1,400 meters ay last May 14. Siya po ay nagtala ng prebang 1.13 sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Ginebra at Super Tatiana. Panigundo ko po yung kalok numero 8 na si Cats in the Cradle. Si Cats in the Cradle naman po ay lumaban last August 2. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba 128.6 nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Blackjack at Club Habana. Ang huling panalo pong naitala ni Cats in the Cradle ay nagawa niya last July 4. Siya po ay nagtala ng prebang 113 sarado nang tinalo niya ang mga kalaban niya rin ngayon na aking pang primera Service Deluxe at Bohemian. Good luck po.
Race number 7, the last race of the day. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 7, yung primero ko po magandang tinakbo nung nakaraan, number 1, Doña Patsy. Si Doña Patsy po ay huling lumaban last August 8. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 112.4. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Warchip at Over Assuming. Panigundo ko po, hindi rin mating kalok numero 6, Golden Opportunity. Si Golden Opportunity po ay uling lumaban last August 6. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 113.6 nang siya ay sumigundong dikit. Sa nanalong kabayan si Instant Message. Kunin ko pong pantersero ang dalawang beses pong nanalong kalok numero 8, Megan Maxine. Si Megan Maxine po ay nagtala ng prebang 127.8 sa distansyang 1,400 meters. Last August 2, nang tinalo niya ang mga kabayong sila Amor My Love at Jens Hadinap. Bago po yun, nagtala pa rin siya ng panalo last July 20. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala mas magandang prebang 126.4. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Spaghetti Pababa. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. MMTCI next racing day schedule will be on August 15, 2025, Friday. Shoutout po sa ating mga kapista na sina Sir Willie Fay, Sir Bobby Salsos, Sir Bernie Angeles, Sir Richard Co, Sir Max Co, at Sir Ber Muhammad. Shoutout din po sa ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Ronaldo Sison, Sir Larry Custodio, Sir Joel Aragon, Sir Palos Dilada, Sir Michael Conanan, Sir Erwin Benicario, Sir Richard Co Sr., Sir Jojo Jaime, Sir Racknel Pagunsan, at Sir Chito Abansenya. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at magya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!